Kung meron akong isang bagay na natutunan sa network marketing, isi-share ko siya sa video nito. <laughs> Gerard Claudio here, Pinoy Networker dot org, uh, Pinoy Networker dot org. By the way, that course is, I believe, is one of the most complete course for network marketers. And it's in ninety percent discount right now. So go to, go to Pinoy Networker dot org. Okay. So ano yung, ano yung isa sa, uh, isa sa pinakamahalagang lesson na natutunan ko sa network marketing na I believe nakatulong sa akin sa ano sa sa buhay, <laughs> no? And um, that one lesson is uh, ang network marketing ay patatagan ng loob. <laughs> Hindi siya pa, pa-excite-excite. Ang network marketing ay patatagan ng loob. So, um, excitement and energy is everything sa business natin. Tama? So, we start this business, excited ka, nakita mo yung pangarap mo, nakita mo na gusto mo siyang gawin, nakita mo na eto na talaga yun, di ba? May ganong feels ka. And along the way, along the way, anong nangyayari is, uh, nag-try ka mag-invite, tama? And then nung nag-try ka mag-invite, na-reject ka, nag-try ka ng invite ulit, na-reject ka ulit, nag-try ka ng invite ulit, na-reject ka ulit. And habang nare-reject ka ng nare-reject, na nare-reject, na nare-reject, parang bumababa na bumababa na bumababa yung kumpiyansa mo, yung belief mo, yung vision mo. And at some point, parang, ay, hindi pala worth it na gawin yung business na to. And so eventually, you stop, you quit, and um, <laughs> yun. Hello, Ma'am Mona. Magandang gabi po sa inyo. How are you? Watching si Ma'am Mona from YouTube. Tama? Uh, there's this one shocking statistics na narinig ko kay Eric Worre na ang average daw na <laughs> sign distributor sa network marketing, tumatagal na ng seven days. Sabi ko, what? Seven days? Grabe, no? Parang kung iisipin mo siya, seven days na tumatagal ang isang bagong sign up. And I realized ko, sabi ko, if that is the case, ano yung kailangan matutunan ng bawat network marketer na kailangan pag pumasok sila naiintindihan nila? Na this is not a battle of resources. Like, kailangan marami kang pera, marami kang kakilala. May, may, may factor rin, hindi ko sinabing walang factor kung lalo na maayos yung mga kakilala mo. Pero ang pinakalabanan talaga is patatagan ng sikmura. Gusto ko sabihin to that level na parang grabe, grabe naman Gerard, patatagan ng sikmura. Yes. Ang ibig ko sabihin na patatagan ng sikmura is hindi yung gumagawa ka ng mga ethical na bagay, <laughs> mga illegal na bagay. Pero gusto ko i-emphasize is your ability to get up every single rejection. Alam mo yun, your ability to invite, your ability to make a decision to invite again eh, right after the rejection, your ability to rebuild every time na na-attrition ka, your ability to, to put a smile in your face every single time na nakikriticize ka is one of the determining factor kung tat- magtatagumpay ka sa network marketing o hindi.
I mean, ganun lang, ganun, yun, yun ang, yun ang pinaka-point dito. Yun ang pinaka-point ko dito. Hello, Angelica. Kamusta? Good evening. Yan. Nag-agree ba kayo sinasabi ko? Tama ba? Agree ba kayo? Tama. Your ability to uh, send an inviting script. <laughs> Pagkatapos mo ma-reject. Your ability to um, offer your product pagkatapos mong, pagkatapos ng hindi binili yung product mo nung nag-alok ka. Your ability to create another content na yung content mo walang may nanood. And your ability to put a smile on your face when your family or relatives criticize you because nasa network marketing ka and still be good to them is one of the indication na either magsasucceed ka pa talaga dito or hindi. I mean, it's not like people say, hindi kasi magaling ka dapat magsalita dyan. Hindi yun totoo. Those are skills. Those are factor. Hindi kasi kailangan dapat makilala dyan. Hindi rin totoo yun. Kailangan talaga malakas ang sikmura mo. And pero lang ito sabihin ko, pasabi pa may sa hindi malakas ang sikmura ko. Tingnan niyo lang to. Gusto ko sabihin sa inyo. Bakit ka ba nag-network marketing? Nag-network marketing ka kasi malaki yung pangarap mo. Tama ba? Yun naman palagi natin, di ba? It's a cliche network marketing, but there's a real, there, there's, there's a, there's, there's some power when you think about your dreams. There's some power when you think about your family. Merong, meron certain drive pag pinag, pag pinag-usapan na natin yung pangarap mo, pinag-usapan na natin yung pangarap ng pamilya mo, pinag-usapan na natin yung pangarap na mahal mo sa buhay. May certain drive yun, guys, eh. May certain drive pag pinag-usapan na natin na alang-alang to sa anak mo, para to sa future ng anak mo. 'Di ba? Naturally, if you care for really the people that you love, if you care for the people that that you, alam mo, for the people around you, for the, I think regardless kung anong kailangan mo gawin, gagawin mo siya. So kaya palaging ina-emphasize sa mga trainings natin, kung parang nagagasgas na to, 'di ba? Know your why, know your why. If you, 'di ba? If you know your why, the how is easy. Know your why. Kapag nahihirapan ka, go back to your why. Alam niyo kung bakit? Kasi kasi you, you need the fuel enough na every single time na di-discourage ka sa business na to, every single time na nadadapa ka sa business na to, every time na nawawalan ka ng organization na kailangan ko na naman mag-build ulit, grabe, talagang hirap-hirap na parang traumatic na sa'yo mag-build. Di ba? Na parang makaka-build pa ba ako? Makaka-build pa ba ako? It's your ability to stand up again and say, I'm gonna try one more time. I'm going to try one more time. I'm going to invite one more time. I'm going to build one more time. I'm going to execute one more time. I'm going to wake up today with gratitude and look at my prospect one more time. <laughs> Yun yung pinaka, isa sa mga pinakamahalagang lesson na natutunan ko sa network marketing. Um, tactics are there, strategy are there, um, systems are there. Sobrang halaga ng mga part na yun.
But the most important part in the business is ikaw and your decision that regardless of what happened in your business, hindi mo siya bibitawan, hindi ka susuko, dire-diretso ka. Kahit mabagal ka, kahit ikaw ang pinakahuli sa, <laughs> sa batch mo, kahit ikaw yung pinakamabagal sa organization mo, I'm not saying you remain slow because there has to be a volume and speed factor sa business. But what I, what I want to emphasize is this. Regardless of what season you are in your business right now, ang pinaka-importanteng factor, more than all the skills, the strategies, the system, the tactic, whatever, mag-online ka, mag-offline ka, whatever yung gagawin mo, is your decision to say, I'm going to try one more time. Patatagan ng sikmura. Pangarap ang pinag-uusapan natin. Pwede ka namang hindi mag-network marketing, kikita ka. Mag-abroad ka. You go abroad. Kikita ka ng malaki. Pwede ka maging employed. Pero bakit ka nasa network marketing? Kailangan mo tanungin yung sarili mo. Kasi hindi mo naman kailangan mag-network marketing para kumita eh. Pero kung hindi ka, pero meron kang certain level of discontent sa finances mo. May certain level of discontent ka sa quality time mo sa pamilya mo. May certain level of discontent ka na hindi ka makabayad ng utang. May certain level of discontent ka na hindi mo maibigay ang buhay na gusto mo sa mga anak mo, sa, sa pamilya mo. Then, let's do network marketing. Agree ba? Type nyo, drop nyo fire emoji kung, kung agree kayo sinasabi ko. Janet Asia, Denny Il Ilidilid, Ayesha, Faizul, Melvin De La Paz, Jessica Aurino. Tama ba? Agree ba yung sinasabi ko, guys? Ganun na kasimple, guys. But at some point, you know, you have to make that decision every single moment. Maniwala kayo sa akin. Ito ang sasabihin ko isang bagay sa inyo. Mas marami, mas marami <laughs> ang magiging talo mo kaysa sa panalo mo. Anong ibig kong sabihin? Before ka makakuha ng isang quality na prospect, no, quality na pay-in, super dami na mapapay-in mo na hindi quality. Before ka makakuha ng isang pay-in, super dami ng papresentahan mo. So before ka makakuha ng, ng maraming presentation, super dami ng kakausapin mo. Lalong-lalo na if you're employing a really an in-person, face-to-face, or person-to-person approach. Nakuha? You will fail a lot. Before you get the first perfect ads, marami kang failures na gastos na ads. Before you create your first perfect funnel, sales funnel, marami kang failure sa sales funnel. Before you create the first perfect presentation, marami kang presentation na mamemess up ka. But you know, this is one thing na realize ko. I just need to try one more time. And my good news is, you don't have to win all the time. You don't, hindi kailangan mag-yes lahat ng prospect mo. It's good if all your prospect will say yes. Hindi kailangan lahat na magstay. It's good na lahat na magstay sa organization mo.
But you just need to win once. Yun pala yung sinasabi nila before. Sabi nila, hindi mo kailangan manalo, hindi mo kailangan maging manalo all the time. Kailangan mo lang, kailangan mo lang manalo ng isang beses. Imagine mo to, I want you to think about your compensation plan. If binary ka, kailangan mo lang ng dalawang solid leaders. If unilevel ka, ilan ba yung kailangan ng solid leaders mo? Like isa, dalawa, tatlo, apat? If, if, um, if matrix ka, ilan na kailangan mo na leader? You just need one, two people. Super solid, super performer na leader. Hindi ko, hindi ko pinapadali yung thought ng network marketing when I say dalawa, isang kailangan mo lang. Pero kung iisipin mo talaga yung thought ng compensation plan, hindi mo kailangan libo mag-join sa'yo eh. Kailangan mo ng isa, dalawa, tatlo. So which means you can mess up a thousand times and get that one, two, three perfect people na magiging part ng team mo. Then your life will change. That's what I love about network marketing. That's what I love about network marketing. Yes, mapanghihinaan ka ng loob. Yes, nagda-doubt ka sa sarili mo. Yes, gusto mo mag-quit. Nandun na tayo, guys, eh. Kaya nga hindi kaya nga konti yung nagiging successful sa network marketing. Hindi naman dahil sa hindi nila alam yung gagawin. But people quit too early before nila before they even get their first breakthrough. People stop too early. Nakuha. People stop too early before they even get their first breakthrough. People make excuses too early. <laughs> People create drama too early before they make their first breakthrough in network marketing. Kaya sinasabi ko palagi that the way you do presentation network marketing, wag na wag kang mag-over-exaggerate ng mga bagay na hindi mo kayang i-promise sa tao. Because it's so hard for your prospect to really embrace network marketing if ang pinapakita mo sa kanila na wala silang effort na gagawin dito. That is not network marketing. Pero kung ikaw, ano ka, um, legit ka na network marketer, matagal ka na sa network marketing, and in-embrace mo na fully that I am a network marketer. Dito ako magiging successful. I will be successful in network marketing. I will tell you one thing na realize ko, na napansin ko lang talaga. Madalas, ng mga umaasenso sa network marketing, they have just, they have just, they, they just have this one phrase. One more time. I'll invite one more time. Na-attrition ako, nawalan ako ng team, lahat ng mga key leaders ko nawala, I'll build one more time. Uh, nahirapan ako mag-build, I'll try one more time. Agree ba yung sinasabi ko? Tama ba yung sinasabi ko, guys? Do you agree with that? I did, did you get something na parang na-encourage ka? Kung na-encourage ka, sinabi ko, drop mo fire emoji sa may comment. Yan ang gusto ko lang emphasis sa bawat isa na nandito. Tama ba? Right? In fact, the one thing na napansin ko, super, super kasi naka, super, ano, super, um, Super nakatutok tayo sa emotions. Super, super nakatutok tayo sa emotions. So tayo, tayong yung generation natin right now, no, super eh, over na inflate yung emotions. Lalo na yung thought na you do what you love. I don't I don't buy into the idea of doing what you love. I think you just do what you need to do and love what you do. Kung nasaan ka, tutunan mo mahalin siya. You know, when I started network marketing, I don't like network marketing. I don't like inviting people. I don't like approaching people. Ayoko nun. Ayoko nag-approach ng tao. <laughs> Kasi sa personality ko, hindi naman ako ganun eh. But one thing I've realized, sabi ko, one thing I realized, sabi ko, um, hindi naman pinag-uusapan dito kung ano yung gusto ko, hindi gusto ko eh. Hindi, hindi pinag-uusapan sa success sa buhay kung ano yung gusto kong gawin o hindi ko gustong gawin. Ang pinag-uusapan sa buhay, ano yung dapat kong gawin. Tama? Right? So if I want to succeed in network marketing, kung gusto kong talaga magtagumpay sa network marketing, kailangan kong i-resolve yung sarili ko na makikipag-usap talaga ako sa tao. Kailangan kong mag-create ng content. Kung gusto kong, kung gusto kong mag, mag manalo sa online, kailangan kong mag-create ng valuable content. Alam niyo ba guys, maraming mga beses na ayoko mag-create ng content. Pero hindi dahil sa hindi dahil sa hindi ko concern sa inyo, but at some point, parang alam mo yun, super dami ng pagod na pagod na ako. Na parang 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 iniisip ko parang wala na akong energy mag-isip. But I still sit down and say, one last content for today. One last content for today. Kasi yun ang kailangan kong gawin eh. Kumbaga, magkaiba kasi yung gusto kong gawin sa kailangan kong gawin. Kung nagsisimula ka sa network marketing, you have to understand, kahit nagsisimula ka sa buhay, before mo magawa yung mga bagay na gusto mo, kailangan mo muna gawin yung mga bagay na kailangan mong gawin. Tama? Right? So, so, so every single time, parang gigising ka sa umaga, lalo na kung person to person pa yung approach mo sa prospecting, gigising ka sa umaga, sino nakaka-relate na parang, alam mo kailangan mo pakiusap, pero parang ayaw mo makapag-usap sa tao. <laughs> May mga ganun ba kayong pakiramdam na parang, gusto ko, ayaw ko makapag-usap. <laughs> Pero kailangan mo makapag-usap sa tao. Parang kailangan ko mag-create ng content, pero 'di ba? Kailangan mong i- i- i-follow up yung mga teammates mo na parang at some point, parang alam ko na naman 'to, magda-drag na naman ako and all. Pero the point is, hindi ito pinag-uusapan kung ano yung gusto mo o ayaw mong gawin. Ang, ang pinag-uusapan dito, ano ba yung dapat mong gawin? Yun ang gawin mo, regardless of how you feel. The moment na, na gumraduate ka dun sa level na yon, mas mataas ang chances na magtatagumpay ka. Mas mataas ang chances na magtatagumpay ka. Maniwala kayo sa akin, super daling maging excited sa simula. Pero ang labanan sa pagiging matagumpay sa buhay, hindi kung na-excite ka ng simula. Ang labanan sa tagumpay sa buhay, kung kaya mo maging excited kahit na ilang beses ka nang nadapa, kahit ilang beses ka nag-fail, kahit ilang beses kang nireject, kahit ilang beses kang sininzone, kahit ilang beses pang ano pang mga unfortunate thing na nangyari sa'yo, you still have that smile in your, uh, in your face and say, I will keep going. I'll do it one more time.
That's the biggest lesson na natutunan ko sa network marketing. If pa-mindset mindset lang naman guys ang pag-uusapan, yun talaga. <laughs> Yun talaga. Oo. Pero na-appreciate ko yung experience ko sa network marketing. Alam niyo kung bakit? Isa sa mga bagay na nagpatatag sa akin right now kung saan man ako ngayon dahil sa network marketing talaga. Kasi parang ano, eh, susubukin ka talaga ng character mo lalo na sa negosyong ito. Susubukin ka talaga. Susubukin ka talaga ng ng character mo sa negosyong ito. Tama. Kaya maraming mga matatalino na hindi sila umaasenso sa network marketing. Kasi wala silang wala sila nung gut, yung parang wala sila nung grit na magpatuloy. Tama. Right? Kaya may napapansin niyo meron naman talagang hindi katalinuhan. Kaya madalas ang mga nagiging successful dito yung mga parang nothing to lose sila, but everything to gain. Yung tipong wala silang success before nung nagsimula sila sa network marketing. Wala silang wala silang mapatunayan sa buhay. Kaya nung nag-network marketing na sila, tinodo nila, at at some point, wala namang mawawala sa akin kung itotodo ko 'to. Tama? Right? Tama ba? Agree ba kayo? So itotodo ko 'to kasi wala namang mawawala sa akin. Kung hindi ako maging successful dito, bakit hindi na ako successful right now? Kaya madalas na mga successful, yung may mga previous na success na sila sa buhay, madalas pag hindi sila maayos sa pagkakaprocess nila sa buhay, na, sa, sa success nila, nagiging, nagiging balakid pa yung previous success nila. Sasabihin, bakit ko kailangan magpa-reject? Eh, ganito na ako before. Eh, ganito na ako yung success ko before. Eh, may ano na ako, bakit kailangan ko pang pagdaanan to? Nakuha nyo ba? Ay, so, ibig sabihin, nag, na, instead na yung success nila nung before, previous success nila, nakatulong sa kanila, nagpa-slow down pa sa kanila kasi iniisip nila na anyway, hindi ko kailangan pagdaanan lahat to. But for those people who have who, who, who are in a situation where they have nothing to lose and everything to gain, they really push forward and say, I don't care what other people would say. Anyway, people as I I I, I have a bad reputation right now. What's the difference? Nakuha nyo? But imagine mo, ka, kung na ano man na na-achieve mo sa buhay before ka nag-network marketing, i-employ mo yung ganong mentality. Nothing to lose, everything to gain. I'll try one more time. I'll invite one more time. One more time. I reach out to a person one more time. I'll share the, I'll share my product or our service one more time. I'll build again one more time. Tama? Nandun na tayo, napapagod, na-reject na ano. Pero guys, tatandaan nyo, ano bang pinaglalaban natin dito? Hindi naman income eh. Kasi kung income na pag-uusapan natin, wala ka sa network marketing. Tama? Nandito ka dahil may pangarap ka. Nandito ka dahil may nakita kang malalim na dahilan na alam mo na worth it siyang ipaglaban. Pangarap mo, pangarap sa pamilya mo, savings, utang, ano pa ba? Hindi ko alam. Mabigyan mo ng significance yung sarili mo. Or some people, gusto na nilang umasenso sa network marketing para may patunayan sa, sa ibang tao. Hindi ko sabing mali yun. But each one of us has our own um, reasons kung bakit tayo nandito in the first place. Nakuha ba? Yung pangarap natin, guys, may bayad yan. Malibreng mangarap, pero the moment na kinuha mo siya, may bayad siya.
Ngayon, kung nakikita mong avenue ang network marketing, willing ka bang bayaran the cost of being successful in this business para makuha mo yung pangarap mo? Yun lang naman pinakatanong mo dito eh. Tama ba? Yun ang pinakatanong mo dito. Willing ba ako na bayaran yung kailangan kong bayaran? Sleepless nights. Matututo ka. Mag-i-invest ka sa, sa learning mo. Mag, ma, you will lose, uh, money at some point along the way. Maybe sa ads, maybe sa ibang bagay, whatever. Mga try mo, mga systems and strategy. Nakuha? You will, you will be, you will be, you will be trusting people na hindi magsistay sa organization mo. You will invest on people that they will not even reciprocate yung ginagawang kabutihan sa kanila. These are part of it. These are the cost. Kaya ang tanong is, willing ka bang bayaran yung cost na to? Yun yung tanong eh. Tama ba? Drop nyo fire emoji kung nanggigigil kayo right now. <laughs> Nelvi Carambra, hello. Diony Ferreira. May, hello. Noemi Salamanca. Mary Ann Fabro. Mira de la Ros, Mila Valeros Roa. Alfred Illus-, Il-, Il-, Illustris, Ilustrisimo. Hello, hello. Daisy Tolentino. Warda Kea. John Fort Andrade. Tama? Agree ba kayo sinasabi ko? Sabi ni Angel, ang pinaka-reason ko talaga nung una mag-grow at mag-build ng maayos sarili ko. Totoo yan. Susunod na yung income pag ready ka na. Totoo. Agree yan. Ganyan ang mga mindset, di ba? Jose Campantero. Hello, magandang araw sa inyo. Right? So, every time na nasusubok ka ng panahon, ayoko, ayokong i-mindset lang kayo ng i-mindset, pero every time na nasusubok ka ng panahon, um, sa point, pasalamatan mo siya. Kasi patatatagin ka niyan. Na kapag nandun ka na sa tig-, sa, nasa sigas, nasa tuktok ka na ng tagumpay mo, papasalamatan mo na buti na lang hindi ako nag-quit. Tama? Meron akong one more time mentality. <laughs> Tama ba? Ian Sarmiento, magandang araw. Vera Catanduanes. Tama ba? Like, I have the one more time mentality. Isang beses pa. One last time. One last time. One last time. Ganon. Ako guys, ilang beses ako nare-reject even before pa ako na may mga automated pa ako na be-, before na natutunan ko yung mga social media branding tsaka automation. Offers, talagang in your face rejection talaga. Pero tuloy-tuloy lang. Ilang beses din ako nag-build. Ilang beses ako nag-invest sa mga tao that at some point they didn't continue in the business. Pero natutunan ako dun eh. Dati may natutunan ako. May mga, may mga maling desisyon din ako sa negosyo. May mga shortcut din ako kaya na sinishare ko sa inyo.
Pero at some point, na-realize ko, ngayon kung babalikan ko, sabi ko, buti na lang. Ang dami ko pala talagang natutunan sa negosyong ito. Kaya I, I'm forever grateful with, with network marketing. I am forever grateful in network marketing. Jinky Felicano, buti na lang dinala ako ni Lord dito. I mean, it's not like nung gumising ako one day, gusto ko mag-network marketing. Wala naman sa pangarap ko to, di ba? Sino ba sa inyo nangarap ka na, di ba, nung, pina, nung maliit ka pa, tinatanong ka, <laughs> um, anong, anong gusto mo mang-, mangyari pag paglaki mo? <laughs> May nagsabi sa inyo, gusto ko maging network marketer, di ba wala? I think some of you maybe, but not generally. Like, it's not ever been, a, it's never been a part of my plan. But I, I, I was so grateful to be, I've been, I, I've known this industry. Super, super na-appreciate ko lang talaga yung industry na to. And I hope ganun din yung napag-appreciate nyo sa industry na to. Tama ba? Right? So, one lesson, whatever happens, no matter how challenging, painful, you have to understand that the reward is greater than the pain that you're experiencing right now. And every single time, na parang ayaw mo nang tumuloy sa proseso, anong mentality? One more time. One more time. Are you learning? Yun na naman sa akin, guys. Gusto na gusto ko i-share sa inyo, no? It's a very short, a little bit shorter compare sa mga sa mga pina, ano, uh, ginagawa kong content. Pero I hope may natutunan kayo dito. Type nyo learning sa may check kung may natutunan kayo. Okay, Jesse, Jessica Aurino, hello. Right? And I hope na-inspire ko kayo. Keep moving forward. I believe in network marketing just as, as much as you also believe, naniniwala ako na um, malaki ang maitutulong ng network marketing sa buhay mo. Okay? And uh, yun na naman for me. I hope may natutunan kayo. You guys are all amazing. By the way, if you haven't subscribed or hindi pa kayo nakapag um, subscribe dun sa course ko, go to Pinoy, uh, pinoy networker dot org, pinoy networker dot org. Okay? God bless everybody. You guys are all amazing.